Ay mga idol sa ano, Pampanga. Ay mga idol, oh, Pampanga tayo mga idol. Good morning, good morning. Dito na tayo sa ano, Pampanga mga idol. Tayo ano, ang biyahe natin. Apalit, Pampanga. Pero yun mga idol. Uh, tayo sa ano, Tau Gamma. Mga idol, oh, Pampanga. Mga karga namin ano, bakal. Bakal na mga para sa tulay ng L R T. Ano, mga idol, ay ganda yung karga natin mga idol, kaya mabilis na din ang diskarga. Nauna na yung dalawang kasama mga idol. Oh. Uh, paga tayo mga idol ngayon, ano, para walang traffic. Kasamahan namin mga idol, oh. Ayan yung kasamahan namin. Bali lima kami na nauna na yung ano, dalawa. Tapos yung tatlo, kumboy kami tatlo. Ayan, uh, nauna yung dalawa ng kasamahan. Uh, idol, oh. Ngayon sa ano, yung kasama namin mga idol, oh. Ayan. Diyan tayo ngayon magde-deliver. Ayan.
Shout out sa kasama namin. Uh, pauwi na sila. Shout out sa'yo, Maoy. Shout out.
Binaba na sa Kaloy? Ha? Binaba na? Tapos na. Ah, kaya.
Uh, tayo malapit na sa bodega mga idol. Malapit tayo sa bodega. Um, bodega nila idol oh. Sa ano ng L R T. Ito yung gawa nila idol na ano, L R T station. Ito tayo mag-deliver ngayon. Ito yung ano nila idol oh. Warehouse nila. Ah, hindi. L R T station pala. Hindi warehouse. Ayan mga idol.
Ito na kami mga idol.
Mas karga yung kasama namin oh. Siya isa kasama namin dito. Isang kasama namin dito. Uh, kami dito kami. Pangatlo kami mga idol. Sa ano, site na yun. L R T station. Apalit, Pampanga. Idol, oh. Pagdating pa lang mga idol, baba na agad. Ayun. Kaya mga idol, mabilis ang ano mga idol. Kaya mga pahirapan. Iba sa bodega mga idol. Wala. Tagal. Idol, ito tayo sa ano ngayon.